Sa ilalim ng lumang puno ng mangga, may isang maliit na pugad ng mga langgam. Mainit ang araw, ngunit sa lilim ng mga dahon, tila may banayad na simoy ng hangin. Ang mga langgam ay abala sa pag-aayos ng kanilang daan. Bitbit ang mga mumo ng tinapay at butil ng bigas na nahahanap nila sa paligid. Sa gitna nila, si Lako, isang langgam na mahilig humiga sa dahon, nakapahinga habang nakatingala sa langit na kumikislap sa pagitan ng mga dahon ng mangga. Ang kanyang mga kasamahan ay sunod-sunod na dumaraan sa kanyang tabi. Ngunit siya'y walang balak gumalaw.
Ang init magtrabaho. Mas masarap magpahinga.
Bulong ni Lako habang nakapikit. Naririnig lamang ang mahihinang yabag ng mga kasama niyang dumaraan. Ang liwanag ng araw ay tumatama sa mga mamumunting katawan ng mga langgam. Lumilikha ng maliit na sinag na kumikintab sa lupa. Isang simpleng tanawin ng kasipagan, maliban sa isang langgam na pinili ang katahimikan kaysa trabaho. Isang hapon, lumapit sa kanya ang matandang langgam na si Turo. May bitbit itong maliit na dahon at pawis na pawis.
Lako. Anak, dumating ka na ba sa pugad kahit minsan para tumulong?
Tanong ni Turo habang humihinga ng malalim. Ngumiti si Lako, sabay sagot.
Bakit pa po, Turo? Mainit sa labas, saka marami naman pong pagkain ngayon.
Umiling si Turo.
Hindi palaging tag-init, Lako. Darating ang ulan. At kapag wala kang naipon, gutom ang kasunod.
Ngunit tinawanan lang siya ni Lako at muling humiga. Dumating ang araw na kinatatakutan ni Turo, ang tag-ulan. Lumakas ang hangin, bumagsak ang ulan, at ang kanilang pugad ay halos mapuno ng tubig. Ang mga masisipag na langgam ay agad nagtago sa loob, bitbit ang mga pagkaing pinag-ipunan nila. Si Lako, basang-basa, nilalamig, at walang makain. Gusto niyang pumasok sa pugad, pero walang lugar para sa kanya. Lahat ay abala sa pag-aayos ng kanilang mga naipon. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Lako ang gutom at pagsisisi.
Kung nakinig lang ako, sana may dala akong pagkain ngayon.
Kinabukasan, nang humupa ang ulan, lumabas si Toro dala ang maliit na dahon ng saging. Nakita niya si Lako nangangatog at mahina. Tahimik siyang lumapit.
Halika, Lako. Kumain ka muna.
Napayuko si Lako.
Pasensya na po, Turo. Akala ko, hindi ko kailangan magtrabaho. Mali pala ako.
Ngumiti ang matandang langgam.
Walang huli sa pagbabago. Ang mahalaga, natutunan mo na ngayon.
Nang muling sumikat ang araw, unang nagising si Lako. Hindi na siya naghintay na utusan. Siya na mismo ang nagdala ng pagkain, tumulong mag-ayos ng pugad, at nagpasalamat sa mga kasama niyang minsang tinamad siyang tulungan. At mula noon, ang dating tamad na langgam ay naging isa sa pinakamasisipag at pinakakinagalang sa buong kolonya.
Aral ng kwento. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa pagkilala sa sariling pagkakulang. Walang masama sa pagkakamali, basta marunong kang bumangon at magsimulang muli. Ang sipag at disiplina ay daan tungo sa pag-angat at pagkakaisa.